Hello everyone from Northeast, Southwest, it's me Gilbert with La Gildiskubrez. It's nice to see your smiling face. Kumusta kayo? Isang magandang araw ng Lunes sa inyong lahat. Today, pinalad tayo at ang buong crew na madestino ulit sa ating previous job site. Alam nyo ba mga kaibigan, ang mga newly built house dito sa Canada ay dumadaan sa masusing standard building inspection, gaya ng framing, electrical wiring, plumbing, HVAC at iba pa, upang masigurado na tama o kung may pagbabago alinsunod sa plano. Ano pa ang hinihintay nyo? Halina at samahan nyo akong magtrabaho. May kataasan ng slope ceiling kaya kinailangan kong gumamit ng scaffolding. Two layers of insulation ang kailangang install sa kisame ng bahay. Tapos, insulate din natin ang exterior and partition wall. Karagdagang kaalaman sa mga nagnanais mag-Canada, lalo na kung may experience ng construction job sa Pilipinas. Ang insulation job ay kabilang sa Skilled Workers Program kung saan in demand ang trabaho na ito sa lahat ng province ng Canada. Kung sa palagay mo fit at kaya mo ang trabaho na ito, simulan mo na maghanap ng trabaho dito.
Sa wakas, mga kaibigan, natapos na ang maghapong trabaho at heto na ang final house transformation ng ating project mula sa main floor at sa second level ng bahay. Masaya ako sa araw na ito bukod sa natapos na ang trabaho sa bahay, meron tayong ekstrang pondong oras simula nung araw ng Biyernes at ngayong araw ng Lunes. Kung umabot ka sa huling part ng video na ito, maraming salamat sa iyong pagsama sa aking trabaho ngayong araw ng Lunes. Sana nagkaroon kayo ng idea kung ano ang trabaho ko dito sa Canada. Until next time, from Northeast Southwest, my name is Gilbert with La Gildiskubrez. See ya! Bye-bye!